Iba talaga pag may ganyan. Hindi talaga pwede yung tao ganyan.
Kaya nga, ma eh.
Oo, hindi. Nakailang ano ka na ngayon? Sapat na.
Isa pa lang naman.
Di maubos na eh.
Ay, hindi. Yung unang timpla ko kanina, ma.
Ubos na? Ay, di pangalawang timpla na to. Mm. Pero may tira pa?
Pero may tira pa ako doon, ma'am.
Mag-renew yung May, wala pa akong trabaho eh. Mag-apply pa lang din ako dun eh.
Mag Maghapon kang tulog.
Walang mga sasakyan. Sila Ate Arlene mo ngayon, ano din sa school. Family day.
Kuhaan kasi ng card ma eh.
Mm-mm.
Mga anak ko din eh.
Kahit yan, dami-damihan mo yan, okay lang. Kahit papaano, lalaki yun. Hindi na harina ang magpapalaki. Buti nga, pino-pino gawa mo eh. Yung tagabayanan din, gusto pumunta dito, check up din ng, mm, sayang naman may takoyaki na. Check up din ng ano, biyanan niya. Sabi niya, ay basta sure, babalik ako dyan, sabi niya. Pumunta ako ate. Okay sila, o nagpakadi kwatro sila.